Kung sa Visayas, mga pulis ang nagpakasal, sa Caraga Region naman, ilang kababayan nating indigenous people ang binigyan ng libreng kasal. Ang sentro ng balita niya mula kay Marish Saladena ng PIA Caraga.
Kabilang ang 19 na indigenous peoples na mula sa tribong Mamanwa, Manobo at Higaonon sa 104 na mag-asawang mula sa 25 barangay na nabigyan ng libre pero magarbong kasalan sa Cabadbaran City. Ang libreng kasal ay parte ng pagdiriwang ng 34th Civil Registration Month. Hindi maitago ni Marlon B. Ugsubay at kanyang asawa at kapwa Mamanwa na si Flor Maayo Kalinawan na matapos ang 11 taong pagsasama ay sa wakas na ikasal na din sila. Sa katunayan, may apat na rin silang anak.
Daghang salamat gyud, giapil mi aning mga lumad kay wala gyud mi ani ko kakayahan sa mga inganing mga kasalan.
Ayon kay Mayor Judy Chin Amante ng Cabadbaran City, napakahalaga ng pagkakaroon ng legal na kasal dahil ang dokumentong ito ay kailangan ng kanilang mga anak at maging sa iba pa nilang mga pangangailangan. Kaya't inaanyayahan ni Mayor Amante ang mga hindi pa kasal na bumisita sa City Civil Registrar's Office upang sila'y magabayan sa requirements ng programa.
Todo talaga suporta natin, especially sa couples na gusto mong pakasal kasi iniisip natin na pag okay yung pamilya, okay din yung komunidad.
Ang seremonyas ng kasal ay dinaluhan ng kanilang mga pamilya, kamag-anak, kaibigan at maging mga opisyalis ng syudad. Bukod sa libreng kasal, nakatanggap din sila ng tigi-isang sako ng bigas at rice cooker na mga regalo galing sa local government unit ng Cabadbaran. Mga papremyo, isang handaan at kasiyahan sa loob ng gymnasium ang ginanap pagkatapos ng seremonyas. Kasama si Nora Lanuza, Marish Saladenya ng Philippine Information Agency Caraga para sa Pambansang TV ng Bagong Pilipinas.